Naniniwala ang isang dating mambabatas na may malaking epekto sa ekonomiya ng bansa ang isyu ng anomalya sa flood control projects. Kasunod iyan ng panawagan ng higit 30 business group sa administrasyon na papanagutin sa lalong madaling panahon ang mga nasa likod ng naturang anomalya. Narito ang balita ni Erica Rio.
Ramdam na ng mga negosyante sa bansa ang epekto ng isyu ng anomalya sa flood control projects. Yan ang tingin ni dating Negros Oriental 1st District Representative Attorney Jacinto Jing Paras kung bakit nananawagan ang iba't ibang business group kay Pangulong Bongbong Marcos na kumilos laban sa katiwalaan sa gobyerno.
So kung apektado na rin kanilang negosyo at nakita nila ang credibility ng ating bansa ay may kinalaman dahil sa sobra ng very bad image natin abroad. So it affects our ugnayan sa mga iba-ibang bansa.
Dahil din anya sa issue, humina umano ang halaga ng piso kontra dolyar, kung kaya't malaki talaga anya ang epekto nito sa kalakaran. Kabilang din sa panawagan ng grupo ng mga negosyante kay Pangulong Marcos na bigyan ng pangil ang ginagawang investigasyon, partikular na ang Independent Commission for Infrastructure. Anila, dapat walang sinong politiko ang manghimasok o mang-impluwensya sa investigasyon. Gawing pantay ang hustisya kung saan walang dapat na protektahan anuman ang posisyon, koneksyon o personal na relasyon. Kailangan ding maibalik sa kaban ng bayan ang mga ninakaw na pera ng mga sangkot sa anomalya. Panghuli, dapat magkaroon ng transparency sa ginagawang investigasyon o maging ang audit findings ay maisapubliko. Maging ang dating mambabatas ay hindi maiwasang magduda sa isinasagawang investigasyon ng ICI.
Can you imagine an established investigating body na it's not in public, it's hidden? Niluluto lang nila yung investigasyon nila. Paano malaman ng taong bayan kung sino nagte-testify? Kung credible ba yung tinitestify? At kung sino-sino ang mga inimbestigahan, eh kung kapatid, anak, or ano ng presidente ang iniimbestigahan, pinsan. Tapos hindi naman talaga sila totally, ika nga, they're not totally independent in the real sense. Kasi lahat ng reports nila, re-reviewin pa ni Marcos Jr. yan. Eh, ang may final say, si Marcos Jr., magdududa ka na pwede niyang baguhin ang report bago i-file sa ombudsman. Pwede magkalutuan dyan, diba?
Samantala, naniniwala naman si Paras na dapat ipaliwanag ni Pangulong Marcos sa publiko kung bakit hindi siya dapat masangkot sa naturang anomalya, lalo't siya mismo ang lumagdaan para maisabatas ang 2025 national budget. Ipinunto pa nito, kung titingnan ng Pangulo ang kapakanan ng bansa, hindi niya hahayaan na makalusot ang anumang uri ng korupsyon sa pambansang budget ng bansa. Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent nag-uulat. SMNI News.